Ito si Mikki Mase, ang tinaguriang King of Baccarat. Isang gabi lang, nanalo siya ng tumataginting na 11,526,000 dolyar sa kasino.
Sana all.
Oo, isang gabi lang. Kapag kinonvert mo yan sa piso, aabot ito ng humigit kumulang 647 milyong piso. At hindi lang ito minsan nangyari. Madalas siyang manalo ng milyon-milyon sa bawat gabi ng pagsusugal sa kasino. Para sa mga hindi pamilyar, ang larong baccarat ay para lang itong Lucky Nine kung saan ang mga manlalaro ay magpapataasan ng numero. Kung mahilig ka sa scatter ay malamang alam mo ang larong baccarat. Dati, tinatanggap pa niya ang VIP treatment mula sa mga kasino, mga pribilehiyong ibinibigay sa mayayaman at suking manlalaro. Pero dahil sa sobrang galing niya, nabahala ang mga namumuno ng kasino. Tinanggal ang kanyang VIP status at kalaunan, tuluyan siyang naban sa mga kasino sa Las Vegas. Dalawa ang paborito niyang laro, blackjack at baccarat. Dito siya madalas tumama ng malaki. Pero paano nga ba naging ganito kagaling si Mikki Mase sa pagsusugal? At paano nauwi sa pagbaban sa kanya ng lahat ng kasino sa Las Vegas? Kung gusto mong malaman ang buong kwento, panoorin mo lang ang video na ito hanggang dulo. Si Michael David Materman, o mas kilala bilang Mikki Mase, ay ipinanganak noong Oktubre 27, 1991 sa Marlboro, New Jersey. Lumaki siya sa isang pamilya na medyo may kaya. Bata pa lang, natuto na siyang maglaro ng iba't ibang card games dahil sa impluwensya ng kanyang mga magulang. Noong nagbibinata na siya, sinasama na siya ng mga magulang niya sa kasino. Dahil sa age limit, nagpagawa pa ng pekeng ID ang kanyang mga magulang para lang makapasok siya at ang kanyang kapatid sa loob ng kasino. Dito unang natuto si Mikki Mase magsugal at isa sa mga paborito niya noon pa man ay ang baccarat. Maganda sana ang takbo ng kanyang buhay, pero biglang nagbago ang lahat nang makulong ang kanyang ama dahil sa ilegal na gawain. Nahirapan ang kanyang ina na itaguyod ang pamilya. Dito nagsimulang magrebelde si Mikki. Pinabayaan niya ang kanyang pag-aaral, na-kick out sa paaralan at nasangkot sa bisyo, alak, droga at sugal. Kalaunan, nahuli siya at nakulong din. Ilang taon siyang nanatili sa kulungan. Nang siya'y makalaya, halos isang taon siyang nanirahan sa lansangan. Sa panahong iyon, nakilala niya ang isang tattoo artist na tumulong sa kanya. Pinatuloy siya kapalit ng pagtatrabaho sa tattoo shop. Pagkatapos ay inalok siya ng trabaho bilang construction worker sa isang rehabilitation facility. Dito niya nalaman na malaki pala ang kita sa ganitong negosyo. Kaya ginamit niya ang naipon para simulan ang sariling rehab facility business. Sa kabutihang palad, naging matagumpay siya. Nakapagbukas pa siya ng maraming branch at umabot na sa milyon-milyon ang kita niya taon-taon.
Hindi lang doon nagtapos ang kanyang negosyo. Nagbukas din siya ng pharmacy at clinic at pinalago pa ito. Sa edad na 28, napagdesisyunan niyang ibenta lahat ng kanyang negosyo. Kumita siya ng milyon-milyong dolyar at nagpasya siyang pumunta sa Las Vegas para subukan ang swerte sa casino. Sanay na si Mikki Mase sa casino. Bata pa lang ay nakapasok na siya. Pero ngayong may dalang malaking pera, mas malaki rin ang tsansa niyang manalo. Dahil dito, tinanggap siya ng mga casino bilang VIP. May free luxury hotels, private jet flights, at Rolls-Royce pickups. Lahat ito ay libre. Pero kakaiba si Mikki Mase. Hindi siya ordinaryong sugalero. Ayon sa kanya, hindi siya pumupunta sa casino para matalo, kundi para manalo, at pinag-aaralan niya ito. Isa sa mga paborito niyang laro ay baccarat, kung saan maaari siyang tumaya ng malaking halaga at manalo ng mabilis. Tinagurian siyang King of Baccarat dahil sa laki ng kanyang panalo at sa galing niya sa laro. Isa sa kanyang strategy ay laging may kasama siyang tagamasid. Kapag nagsimula na siyang matalo, pinapaalala nitong tumigil na at umuwi. Sa ganitong paraan, naiiwasan niyang malulong sa sugal at matalo ng malaki. Gamit ang estratehiyang ito, minsan nagawa niyang manalo ng 4 na milyong dolyar sa isang gabi, sa puhunan na 500,000 dolyar lang. Pero ang pinakamalaki niyang panalo sa isang gabi ay 11,526,000 dolyar. Dahil palaging nananalo si Mikki Mase ng milyon-milyon, napansin siya ng mga boss ng kasino. Hanggang sa umabot sa puntong ipinagbawal na siyang maglaro ng blackjack at baccarat. Pinayagan lang siyang maglaro ng ibang laro.
Can't play blackjack here at all, but any other game.
Any other game, not blackjack.
Pero dahil napag-aralan na niya ang mga strategy ng kasino, nagagawa pa rin niyang manalo. Sa huli, natakot na ang mga kasino na baka malugi sila. Kaya tuluyan na siyang naban sa lahat ng kasino sa Las Vegas.
I know who you are. I love you, by the way.
Thank you.
But they don't want you here, so we're just gonna.
Trespass till 2021, that's all. 21, 21, you can come back.
21, 21?
21, yeah, man.
So 10 years?
No, 100 years.
May mga nagdududa, sinasabing baka nandadaya siya. Pero ayon kay Mikki, wala siyang ginagawang pandaraya. Lahat ng ito ay galing sa skill at experience mula pagkabata. Bagamat magaling si Mikki Mase, hindi ibig sabihin nito ay lagi siyang panalo. Sa isang interview, ibinahagi niya na minsan, natalo siya ng milyon-milyon nang hindi man lang nanalo kahit isang beses. Ramdam niyang may pandaraya, pero hindi niya malaman kung ang dealer ba o ang kapwa manlalaro ang nandadaya.
Ang pinakamalaking talo niya sa isang gabi, $8 million. Ipinapakita lang nito na kahit gaano pa ka-professional ang isang sugarol, natatalo pa rin. Kaya mas mainam pa rin kung iwasan ang pagsusugal dahil ang akala mong panalo ay baka mas malaki pa pala ang talo mo. Hanggang dito na lang ang kwento ni Mikki Mase. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo. Maraming salamat.